Attorney, attorney, salamat naman po gising na kayo.
Hop! Huwag kang gagalaw.
Anong nangyayari dito? Sally! Walang pupuntahan tong ginagawa ninyo!
Bla, bla, bla. Alam mo, naririndi na yung tenga ko sa bunganga mo, ha? Ano akala mo, nasa korte pa rin tayo? O, sige! Magkunwari tayong nasa korte tayo, ha? Pero hindi ako yung nasasakdal. Ikaw! At hahatulan ko kayong dalawa ng kamatayan!
Sally, parang awa mo na. Gagawin ko lahat ng gusto mo. Kung gusto mo, iurong ko ng reklamo ko laban sa'yo. Huwag mo lang kami sasaktan.
Ay, naku, wala na akong pakialam. Hindi mo na ako mauuto sa mga pangako mo, attorney. At kahit ano't ano pang mangyari, hindi ka na makakaligtas dahil ang dami ng nakapila na gustong gumanti sa'yo!
Ano? Anong ibig mo sabihin?
SF-SF, di ba matalino ka, attorney? Ha? Ano sa tingin mo? Paano ako nakalaya sa bilangguan? Eh, di may nagpiyansa sa akin, di ba? Isang tao na ang tingin sa'yo ay kalaban!
Sino?
So, ikaw pala nagtangka kay Lilet. Anong meron? Anong ginawa sa'yo ng babaeng yon? You know what? We should compare notes.
Bakit? Sino ka ba? Kilala ba kita? Kasama pa talaga kayong dalawa. Nagawa mo ba yung ipinag-uutos ko sa'yo?
Ako pa. Di ba sinabi ko sa iyo ako nang bahala? Pumayag na si Abel at Danny dun sa plano. Kasado ng lahat.
Maaasahan ba yung mga pinagkukuha mo?
Oo naman. Mga dating pulis din sila gaya ko. Tsaka hindi ito ang unang beses na may kinidnap kami. Kaya huwag ka nang mag-alala, mahal. Wala nang ligtas sa atin lahat ng may atraso sa'yo.
Pero kailangan kumilos na tayo kaagad.
Bali yung target, yung abogado mong nantaboy sa'yo at yung pinanggigilan mong Attorney Liit.
Si Attorney Lilet Matias. Gigil na gigil na ako sa'yo. Pero alam mo, Han, yung babae nagpiyansa sa akin, mas galit dito eh. Kaya kailangan unahan natin siyang maningil dito sa kutong lupang to.
Yung nagpiyansa sa'yo, yun din ba yung nagpakidnap sa amin?
Sarili kong diskarte to, wala akong pakialam sa mga atraso nyo sa ibang tao! Basta ang importante sa akin, may ganti ako kayo!
Sally, ako naman yung dahilan kung bakit natalo kayo sa kaso eh. Wala namang kinalaman si Atty. Meredith. Huwag niyo na siyang idamay. Ako na lang kunin niyo.
Oo nga, si Atty. Era talaga ang target namin. Eh, epal-epal tong isang to. Eh, di siya ngayon ang nadamay. Sorry, di ba? Ikaw ngayon ang pananagutin ko sa kasalanan ng anak mo!
Hindi kayo magtatagumpay. Dahil ngayon pa lang, hinahanap na kami ng mga colleagues namin at ng mga pulis para sagipin kami.
Ay, talaga? Eh, di subukan nila. Pero sisiguraduhin ko munang inaagnas ng mga bangkay ninyo bago kayo mahanap! <laughs>